So, let's do your reading. Teka. Let's do your reading, my dear Taurus. Hello, my dear Taurus. Welcome po sa ating channel. Welcome or welcome back sa ating channel. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, your tarot card reader. At ang gagawin natin ngayon, my dear, is all about your money and career. Okay? So, ang reading na to is all about money and career. Actually, ang pinaka-highlight or ang pinaka-point ng reading na to is all about sa pagyaman mo. Okay? Sa pagyaman mo, sa pag-abot mo ng mga pangarap mo, para maabot mo yung tayog ng tagumpay, kung ano man yan. So, sa reading na ito, posibleng lumabas, my dear, yung mga blockages, okay? Mga negative na energy, actually good and bad, pwedeng lumabas dito, my dear. Mga future na energy, mga bagay na parating sa'yo. Nabanggit ko na, mga blockages, problem, solution sa problema mo, pwede din lumabas sa reading na ito as long as connected, my dear, sa iyong money and career. Okay. So, ang mga present na stone and crystal sa reading natin is, of course, ang pinili ko is yung ating citrine over here. That is very, very good, my dear, para sa money attraction and money manifestation. Okay, that is really, really good. This is a stone. Actually, stone to. This is a black tourmaline. Okay, maganda naman to, my dear, to protect you from any negative energy. Okay, lalo na yung mga worst na negative na energy, my dear. So, marami mga negative na energy na sobra-sobrang worst talaga, as in. And of course, ang hindi mawawala is ang ating selenite na stick. Okay. Isa to sa mga pinaka-paborito ko talaga, my dear. Actually, lahat naman sila paborito ko. Itong dalawa na to is paboritong-paborito ko talaga. Yung black tourmaline at saka yung selenite. Kasi ang selenite naman, my dear, is good para sa paglilinis ng aura, pagki-cleanse ng space, pagki-cleanse ng ibang mga crystal, pag nadudumihan sila or nakakasagap sila ng mga negative na energy. At ang kagandahan, my dear, sa selenite is hindi siya nadudumihan. Ibig sabihin, hindi siya nakakasagap talaga ng negative na energy kasi meron siyang self-cleansing power. Okay? So, kaya niyang linisin ang kanyang sarili. So, pwede siya makasagap ng mga negative na energy, pero kaya niyang linisin yung kanyang sarili. Okay? So, if you're interested, my dear, sa mga crystal and stone, maaari lamang po na magpunta sa ating product or sa ating mga basket-basket over there. Okay? So, let's go na tayo, my dear Taurus. Let's go na tayo. Let's go, let's go. 6 na card lang to, my dear. Okay? 6 cards. Mabilis lang tong reading natin. Okay? Okay na. Cut na natin into 3. Na-shuffle ko naman na to kanina, pero for video purposes, my dear, sinashuffle ko na naman siya ulit. Okay? So, let's go tayo. 6 na baraha, hanapin na natin. First card mo, my dear, is, tingnan natin.
We have here the Two of Pentacles, okay? So, this is more on pagbabalance na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. So, ang nakukuha ko dito, my dear, una na energy is posibleng paulit-ulit na problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal and kinakailangan mo talagang i-balance yung pera, okay? So, pagiging matalino kung saan mo dinadala yung pera, kung ano yung mga binibili mo, my dear, okay? And pagpo-focus na matapos na yung problema. Kasi parang pag hindi ka nag-focus doon, paulit-ulit lang talaga siya, my dear, okay? Hindi mo siya pwedeng takasan. Kailangan talaga, my dear, mag-focus ka talaga sa kanya para matapos na talaga siya. So, yun sinasabi dito ng card na to. Balansehin mo siya and it's more on proper handling of money. So, kailangan talaga, my dear, matuto ka na humawak talaga ng pera, okay? At mag-budget, magtabi, mag-savings, okay? Yun ang nakukuha ko dito, okay? So, actually, napaka-positive naman ng card na to, maski na sinasabi dito na meron ka mga paulit-ulit talaga na problema. I think ma-overcome mo siya, my dear Taurus, as long as dun mag-focus ka talaga dun sa problema na yun at wag mo talaga siyang takasan kung ano man yung problema na yun kasi may kinalaman talaga siya sa usapin ng pinansyal. And kung meron ka mang mga problema ngayon na pinagdadaanan, promise mo sa sarili mo na hindi mo na ipapasok yung sarili mo doon sa ganun na klase ng sitwasyon ulit, okay? Kasi may ugali ka kasi, my dear Taurus, na pinapagdaanan mo na last year tapos uulitin mo na naman ulit ngayon. May ganun ka na ugali, kaya minsan nakakapikon ka, parang gusto kitang unatan, parang ganon, okay? So let's go tayo, my dear. Okay? Oo, may ugali ka talaga na ganon. Yung pinagdaanan niya na last year, tapos parang nagkakaroon siya ng amnesia, nakalimutan na naman niya, tapos magugulat siya, na-shock pa kamo siya, 'di ba? Ah, nandito na naman ako, 'di ba? Oh, kasi ginusto mo, bumalik ka na naman ulit dyan. We have here the Two of Swords, okay? So this is energy of denial. May mga bagay, ang nakukuha ko sa card na to, may mga bagay na kinakailangan na magtapos. Okay, wala tayong death card so far, pero nakukuha ko dito may mga bagay na kinakailangan na magtapos. Ibig sabihin, kailangan mo magdesisyon. Kailangan, teka lang ha, kailangan mo magdesisyon, my dear, because yun yung tama. Okay, parang meron ka dito, kasi itong Two of Swords na to, meron siya ditong ikakat, kaya nakuha ko yung energy ng death card. So, posibleng naka-meditation seat siya, although hindi naman maayos yung kanyang meditation na upo dito. Pero this is a clear indication, my dear, na parang hindi ka makapagdesisyon. Meron kang kinakailangang gawin na desisyon, pero hindi ka makapag-decide kasi parang wala ka sa alignment. Parang yun ang nakukuha ko over. Pero definitely, meron ka ditong kinakailangan na gawin na desisyon, okay? Kasi para siyang si Justice, tingnan mo, naka-blindfold siya. Yung gagawa ka ng desisyon hindi dahil sa naawa ka, gagawa ka ng desisyon dahil hindi sa Nakikita ng dalawa mga mata. Gagawa ka ng desisyon kasi sa tingin mo yun yung tama. May something dito, pero ang nakukuha ko dito na card, my dear, is meron kang kinakailangan i-cut or meron kang kinakailangan putulin. And sabi nga dito sa Two of Pentacles, meron pa ulit-ulit na sitwasyon na nangyayari. Ibig sabihin, never ending na talaga siya. So, I think baka yun ang kinakailangan mong desisyonan. And nabanggit ko sa iyo, my dear, kanina na you need to make sure na hindi ka na babalik ulit sa ganyan na sitwasyon. Pag na-overcome mo na siya, kasi definitely nakukuha ko ma-overcome mo siya eh. Kung ano yung problema na pinagdadaanan mo ngayon na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, definitely ma-overcome mo siya. Nakukuha ko. Pero yun nga lang, pag nakaalis ka na dyan, wag ka na bumalik ulit. Okay? Wag ka nang bumalik. Yun ang nakukuha ko. Okay? Wag ka nang paulit-ulit. Okay? So, dito may kinakailangan kang i-cut. There's a tendency, my dear, na denial ka. Ayaw mong tanggapin. So, paano natin maayos to, my dear, kung ayaw mong tanggapin? Okay? Kailangan mong tanggapin na kinakailangan na tong mag-end. Yun ang nakukuha ko sa energy ng Two of Swords. Okay? So, let me see. Tingnan natin. Next card. Next card, Taurus. Tingnan natin. Let me see. Okay, muntik na. Doon lang tayo sa mahuhulog. Hangman. Okay. So, ang hangman kasi, definitely nasa sitwasyon ka talaga na hindi maganda. Okay. Pero, ang maganda lang dito, kasi nakasabit ka eh. Kahit naman sino isabit ko ng ganyan, di ba? Hindi naman matutuwa. Kahit sino nandiyan sa ganyan sitwasyon, hindi naman matutuwa. Kaso, hangman kasi to eh. So, meron ka ditong spiritual awakening or meron kang, actually, hindi spiritual awakening, spiritual learning. So, dinaan ka dyan sa sitwasyon na yan para meron kang matutunan. Okay, parang ganun. Para meron kang may apply sa buhay mo. So, kung nagtataka ka, bakit ganito yung nangyayari sa buhay ko? Bakit pinaparanas sa akin to? Kasi, ang nakukuha ko, yan lang yung tanging paraan, my dear Taurus, para matuto ka talaga. Kailangan mo talagang masaktan, kinakailangan mo talagang mahirapan or something para matuto ka. Okay, para matuto ka talaga sa buhay. Ibig sabihin, sa usapin ng pinansyal, nilalagay ka talaga sa isang sitwasyon na alanganin para matuto ka. Hindi yan para pahirapan ka, although mahirap talaga siya, pero hindi yan para pahirapan ka. It's more on para meron ka talagang matutunan. Kasi siguro baka ikaw yung klase ng tao, my dear, na natututo ka lang talaga pag nandoon ka na, yung on the spot na talaga, nasa gera na talaga, yung parang gano'n. Doon lang lumalabas yung pagiging defensive mo, yung pagiging creative mo, yung mga ganon. Kumbaga parang kahit na pangit yung nangyayari, definitely pangit yung nangyayari sa'yo ngayon, my dear. Pero, Kailangan mong tingnan to kasi kung titingnan mo, look at the brighter side. Ganun din kasi ang another energy ng hangman eh. Kumbaga parang kahit nasa pangit na sitwasyon ka, kailangan mong i-collect yung mga magagandang energy din. Hindi ka lang nakapokus doon sa mga negative na bakit ganito, bakit sa akin ibinigay to, bakit ganyan. Tingnan mo rin yung positive na naidudulot niya sa'yo na siguro dati ayaw mong bumangon, ngayon bumabangon ka na talaga, talagang nagtatrabaho ka na talaga kasi pag hindi ka nagtrabaho talagang mayayari ka, yung mga ganon, or dati napakatamad mo, yung mga ganon, ngayon talagang maski ayaw mong kumilos, talagang kikilos ka talaga, yung mga ganon. So, may positive and may negative na energy dito akong nakukuha, my dear Taurus, pero ang kagandahan lang dito is merong nababago sa'yo, merong na-change sa'yo, yun ang nakukuha ko, my dear, okay? And yun nga. Let's go tayo, my dear. Dagdagan natin yung card para mas maganda yung reading natin. Okay, tingnan natin. Let me see. Next card tayo. Additional cards tayo para kay my dear Taurus. Okay. Taurus, Taurus, Taurus. Okay, money and career. Tingnan natin. Gusto ko malaman kung yayaman ka ba talaga. Okay, we have here the energy of the King of Pentacles. Very good. Katatanong ko pa lang, King of Pentacles is may kinalaman sa usapin ng financial. This is a very, very stable na energy pero ang bigat ng obligasyon at ng responsibilidad. So, yayaman ka, pero ang bigat ng obligasyon at responsibilidad mo. So, as of this moment, kung nakaka-experience ka, my dear, na bakit ganun, nagkakapera ako, pero ang daming nakasahod, ang daming nag-e-expect, ang dami kong tinutulungan, yung mga ganun. Kasi you are the King of Pentacles. Masyadong mataas ang tingin ng mga tao sa'yo. Okay? Masyadong mataas ang tingin ng mga tao sa'yo na akala nila kaya mong solusyonan lahat. Akala nila hindi ka napapagod. Ganun. No? You are the King of Pentacles. Pero maganda to, my dear. Maganda tong card na to. Ibig sabihin yayaman ka. Okay? Kaso nga lang, napakaraming obligasyon at saka responsibility. Kaya nga sinasabi dito, my dear, pag nalagay ka sa isang sitwasyon, i-promise mo sa sarili mo na hindi mo na uulitin yon. Kasi pagkatapos mo na naman malagay sa isang sitwasyon, papasok ka na naman ulit sa panibagong sitwasyon. Ngayon, kung dalawang sitwasyon na alanganin na yan, eh good luck talaga sa'yo, dear. Para ka talagang ewan ko. Hindi ko alam kung anong itsura mo dyan. So maganda na yung nasa isang sitwasyon ka talaga na hindi maganda, compare naman yung nasa multiple na problema ka. Like napakarami mong problema, like 7, 8. Yung isa okay lang eh. Pero yung napakarami na talaga, yung sabay-sabay na talaga, yung halos araw-araw na talaga, hindi ka na talaga naubusan ng problema, my dear. Kailangan mong baguhin yan. And at the same time, kailangan mo rin i-address, my dear Taurus, kung ano yung nagiging reason kung bakit nangyayari sa'yo yan. Okay? Baka masyado mo sinushoulder yung mga problema na hindi naman sa'yo because you are the King of Pentacles, okay? So, Wake up, magising ka sa katotohanan, hindi mo kayang iligtas ang buong solar system or ang buong mundo, okay? Although yes, you are the King of Pentacles, pero hindi mo kayang iligtas lahat, okay? Yun ang nakukuha ko dyan, okay? Minsan pag nagsasabi ako ng ganyan, kailangan ko maglagay ng disclaimer. Disclaimer, hindi kita tinuturuan na maging madamot, okay? Or maging makasarili. Ang gusto ko lang sabihin dito ay lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Okay, yun lang yon. Let's go tayo, my dear. Let's go. At least yayaman ka. Kasi King of Pentacles yan. Yun nga lang, marami kang obligasyon. Okay, marami kang responsibilidad. Pero may pera ka. Pero marami kang obligasyon. Pero may pera ka. Okay. So, yon. Let's go tayo, my dear. Next card, we have here the success card. My dear, tama yung nararamdaman ko kanina. Kung ano yung problema na pinagdadaanan mo ngayon, ma-overcome mo yan. As in, ma-overcome mo talaga yan. This is energy of the Three of Cups, energy of celebration and success, okay? So, nagkakantahan sila dyan. They are having happy, happy, party, party. So, masusolusyonan mo yung problema na yan, my dear. Pero please, promise yourself na pag nakaalis ka na sa sitwasyon na yan, kasi parang pakiramdam ko, paulit-ulit, my dear. Sabi ko nga, may ano kay, may sakit ka nakalimot. Yung nakaalis ka na doon sa sitwasyon, tapos yan ka na naman ulit. Tapos, nakaalis ka na, tapos yan ka, may ganun ka na sakit. Kaya minsan nanggigigil ako sa'yo eh. Okay, pero ganda. Nagiging mayaman ka, te. Okay. Next card. Let's go tayo. King of Pentacles yan. Wala nang tatalo dyan. Talagang ano yan. Alam mo, isa pa kagandahan dito, my dear, na energy is kahit bigyan ka na mabigat na problema, masusolusyonan mo siya, magagawa na. I think hindi ka lang talaga magaling mag-multitask. Okay, yung parang sabay-sabay. So, iwasan mo yon. So, kung nagagawa mo ngayon pagsabay-sabayin na ayusin yung mga problema, try mong iwasan yun, na sabay-sabay yung problema. Okay? And kailangan mong hanapin kung bakit ba nagkakaganon yung sitwasyon. Eh ngayon pa lang, kailangan mo nang putulin yun. Hindi lang, my dear, sa katawan. Kumbaga sa puno, hindi lang sa katawan, bunutin mo na siya hanggang sa pinakaugat. Para hindi na, kasi hindi ko alam, my dear Taurus, kung hanggang kailan mo kayang gawin to, na kaya mong pagsabay-sabayin lahat ng problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Okay, so kailangan mo siyang i-troubleshoot na talaga ngayon pa lang. And matuto ka sa mga katangahan na ginagawa mo sa usapin ng pinansyal. Ito na naman ako. Papunta na naman tayo sa high blood. Pag hindi na nagwo-work, i-cut mo na. And wag mong tatakasan yung mga problema mo, dear, ha? Solusyonan mo para matapos na.
Kaya dumadami kasi may ugali ka rin na ganun. Ay, bukas na lang yan. Ay, mamaya na lang yan. We have here the energy of the moon card. Yun lang. Sanayin mo yung sarili mo. Ay, teka ha. Sige, yung unang energy na nakuha ko, my dear, sanayin mo yung sarili mo, my dear, na mag-isa. Kasi malungkot tong card na to. Napakalungkot nito. And this is energy of the secret. Pangit man sabihin, my dear, pero meron mga tao, my dear, na lalapit lang sa'yo kasi meron lang silang agenda. Hindi ko na palalakihin tong energy na to. Pero sanayin mo yung sarili mo talaga mag-isa kasi malungkot yung card na yan. Bottom deck of the card is the energy of the Four of Pentacles. Meron ka talagang kinakailangan i-let go. Meron ka ditong kinakailangan i-cut. Hindi ko alam kung ano, my dear, kasi grabe ang pagkakahawak mo dyan sa Four of Pentacles and hindi ko talaga alam kung ano yan, my dear. Pero kailangan mong bitawan yan, kailangan mong baguhin yan, kailangan mong i-change yan, my dear. Okay? Ang pagbabago, Taurus, ay bahagi ng ating mundo. So kung hindi ka matutong tumanggap talaga, darling, ng mga changes and transformation, ay ewan ko sa'yo, bakla. Okay. So, my dear Taurus, ito ang reading o ito ang nakita natin, okay, sa area ng iyong money and career. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.